Okay mga ka-agri, nandito naman tayo sa ating farm. Yan. Titingin tayo ng ano, ang isda, kung may laman na itong isda. Nakita nyo ang ganda ng lugar na yan. Turo ko sa inyo kung paano tumingin ng isda na paubos na yung tubig sa ilog. Yan, ang daming ilog oh. Ang daming ilog, ang daming isda pala. Pero bagong lahat, aakyat muna tayo dito dahil may hinahanap tayong isang puno na gusto kong mag-experiment kung tutubo pa ba ito. Pero wala na siyang makita. Parang sinunog na naman to kahapon eh. Wala na. Yeah. Dami ko ng sugat dito kahapon. Pero wala na akong makita. Wala na. Wala na talaga. Mukhang malabo na ako makakita ng <coughs> ano kaya ito? Ano kaya yan? Parang puno ng duwende. Ito, guys, i-comment nyo nga kung ano yung klase na yan. Kung anong ano to, anong lugar, anong klaseng nilalang yan. Nandyan siya sa ano. Ang daming saging sa ano.
Balik na tayo. Parang nakakatakot.